Medyo magiging mahaba din yung sa akin. <laughs> Iyak din ako. Una po sa lahat, thank you so much sa GMA, sa ganitong klaseng opportunity, sa creatives, sa writers, sa buong production team, and sa viewers, thank you so much sa lahat ng suporta. Ito po kasing show na to, dinedicate ko siya sa late grandmother ko. So, at first, nung tinawagan po ako na para sa akin daw tong role na to, hindi pa po ako na-excite at all. Kasi sabi ko, batang doktor, sinong manonood? <laughs> Pero dahil po nag-start yung taping, sa mga kasama ko, sila yung nag-uplift sa akin, sila yung nagsasabi na, "We believe in you," and sorry, ang OA ko. <laughs> And of course, si Direk LA. Ilang beses na rin po ako naiiyak sa set kasi napipressure ako sa sarili ko. Feeling ko hindi ko deserve yung ganito kagandang role, ganito kagandang show. Pero dahil sa mga ka-work ko, dahil kay Direk LA, pinafeel nila sa akin na deserving ako and pinafeel nila sa akin na binigay ito sa akin ni God and may purpose yung ginagawa ko. And yes, sa mga ka-work ko, thank you guys so much. Dahil po sa kanila, natutunan ko mas maging compassionate and mas maging passionate pa sa trabaho ko. <laughs> I go to work every day na excited ako kasi feeling ko meron ako mga nanay and tatay, meron ako mga kapatid, and God knows how much I appreciate them, how much I love them. So thank you so much, and maraming maraming salamat po sa lahat ng sumuporta. And all good things must come to an end. And naniniwala po ako na kahit meron ng bagong chapter sa mga buhay namin, I will forever treasure this family. And hindi ko makakalimutan tong blessing na to na binigay sa akin ni God. Yun lang po, thank you. Sorry.
Pero